Sumunod na sa akin. Nang binatog yata. May binatog ba, to? Saan? Wait lang, hanapin natin. Oh, sorry po. Lang. Hahanap lang ako. Yan na. <laughs> Saglit. Ayun oh, binatog oh. Ayun sa kanto. Binatog! Pabili! <laughs> Wait lang. Wait tayo yun oh, binatog oh. Sandali lang. <laughs> Parang gati talaga sa Teniente. Ay si nanay oh. Lunes ngayon eh. Wala silang tinda sa loob. Kawawa naman si nanay. 20 ha. <clears throat> Hindi na mapakali oh. <laughs> Tug. <laughs> Teka lang. Oy! <laughs> Nay, oh. Teka lang. Oh, nababaliw sa Teniente. <laughs> Nakakatawa si Teniente. Ah. Nagtitinda si nanay ng kandila. Pag Lunes kasi nasa labas pa sila, bawal sila magtinda sa loob ng simbahan. Ah, dito si nanay, kawawa naman sila nanay. Oh, silang dalawa mag-amo. Gusto mo, Nay? Binatog? Kumakain ka? Oh, sige. <laughs> Pahingi pa ako ng ano, 20 pesos. Para kay nanay. 20 may nyug daw. Bigay ko kay nanay. Gusto din pala ni nanay ng ano, binatog. Merienda. O, nay, oh. Hindi na to kay... Oy, hindi na sa'yo yan, ha? Kay nanay na yan. Agoy. Gusto mo pa ba? 10 piso, tara. 10 piso pa. Pahingi pa ako 10 piso. 10 piso pa. Si Teniente, dagdagan ko. Hiningi pa niya yung kinakain ng si nanay, owner niya.
Oh, binato mo.
Ano yan, kuya?
Ayan. Dagdagan natin kay Teniente. O, Nay, oh, dagdagan mo kay Teniente.
O, diba?
Hinalo mo na?
Ha?
Hinalo mo na?
Hindi pa. Grabe ka, Tinyente, ah. Lakas mong kumain, baby, ah. Yan, silang dalawa. Ayan ang owner niya, guys. Tinyente. Si nanay. Siya yung, ano, hindi niyo po pwedeng hawakan si Tinyente. Kakagatin kayo niyan. Si nanay lang ang nakakahawak diyan. Kay Tinyente. Ayun ang paninda ni nanay, oh. Kandila. Yan. Tinitinda ni nanay yan.
Pag Lunes lang yan.
Ah, ha?
Pag Lunes, nasa Lunes kami Martes.
Pag Lunes dito. Oo. Nagmerienda na silang dalawa. <laughs> Ang siba dito sa binatog, no? Marunong pa naman yan ay. Alam mo yung baso? Pagka hindi niya makuha sa ilalim, naapakan niya para lumusot yung, di ba para gumanon yung ano. Ang galing niya eh.
Dinidimit din.
<laughs> Bye!